We wanna chase the night, wanna dance to the light.
Hello po mga kababayan, kumusta kayo? Magandang buhay, ANNALIZA Reality Vlog. Ngayon po, hindi ko ito reaction sa ka-business or sa kalingap. Napanood ko kasi yung napakalungkot na balita ngayon dyan sa Pilipinas. Siyempre, hindi ko rin maiwasan na mag-emotional dahil alam natin na at alam kong malaki ang naging parte ng taong ito sa ating bansa. Pero bago ang lahat, thank you po to my subscribers. Salamat po sa pagsuporta niyo sa akin. Mga commenters, nagla-like, nagsishare po. Thank you sa inyo. So, ano ba itong pinagsasabi ko dito? Kanina lang nung naka-break time ako, ano mga kabayan, napanood ko yung mga post ni Kitty, yung anak ni Tatay Digong. Tapos may mga video sila. Ang isa doon sa napanood ko is galing sila Tatay Digong sa bakasyon, tapos biglang ganun ang nangyari na ano siya, yung hinuli. Tapos, naantay nila yung TRO, Temporary Restraining Order, kasi hindi pwedeng ilabas ng Pilipinas si Tatay Digong. Patungkol ho ito doon sa ikinakaso sa kanya ng ICC. Yung, alam niyo na yung war on, alam niyo na yun. Mahirap kasi magbanggit, baka maano tayo. Bakit doon sa labas ng Pilipinas siya huhusgahan? Eh, dyan sa ating lugar at dyan sa ating bansa, wala namang nagreklamo sa kanya kasi satisfied tayo sa mga ginawa ni Tatay Digong. Ba? Naging malinis ang Pilipinas, ang bansa natin, walang mga lutang sa kalsada, malaya tayo, safe. Pero ngayon, ano na nangyayari, di ba nakakatakot na? At syempre, 10 years ang passport kay Tatay Digong. Higit sa lahat, napakalaking bagay, malaking malaki ang nagawa ni Tatay Digong dito sa mga state university. Free ang tuition ng mga estudyante at dalawang anak ko ang naka-avail niyan. Andiyan pa yung isa ko ngayon, yung isa nakagraduate na. So bakit nila ginaganon si Tatay Digong? Naawa talaga ako sa totoo lang. Pasensya na ano, nagiging emotional din ako ngayon. Kasi panoorin niyo po, meron akong video clip na ilagay dito. Shout out po kay Senator Bong Go. Doon ko po ito nakuha sa kanya. Ang video na to, credit po sa kanya. At ganoon din po kay Kitty Duterte doon sa kanyang page. Doon kasi ko ito nakita lahat. Panoorin niyo po, nakakaawa. So, pag-pray natin si Tatay Digong na maging okay siya. Mag-isa lang dito na ang kasama niya yung nurse lang niya. So, nung time na nandoon, naawa ko kay Kitty, yung ano niya, matapang din yung batang to eh. Pinoprotektahan niya yung nanay niya at saka yung tatay niya. Meron sila mga video. Tatry ko sa ibang ano, i-upload ko na lang po. Kasi ito ngayon, yung kay Sir Bong Go. Tapos, ayun, yung mga, meron siyang mga pinaalam or tawag dito, Meron siya mga mensahe. Ayun, may mga mensahe. At doon nga yung nandoon sila, nandoon pa sa Villamor, sa airbase, kasi dinala doon si Tatay Digong, nandoon si Ma'am Honeylet. Hindi sila pinapapasok ng gwardiya. Grabe yung trato. Ano, parang bang kriminal si Tatay Digong? Grabe sila, no? Kapwa Pilipino natin. At saka wala naman nagreklamo sa kanya kasi satisfied nga talaga tayo sa nangyari. Grabe. Doon pa talaga dinala sa ibang bansa yung kondisyon na yun niya. So, ipag-pray na lang ho natin si Tatay Digong. So, panoorin niyo na lang po yung video. Share ko lang ho sa inyo. Pasensya na, medyo na ano tayo ngayon ha. Nalihis tayo ng ano. Kasi Pilipino tayo eh. So, kailangan maging aware tayo sa nangyayari sa ating bansa. Kahit ako malayo ako. Siyempre, nandyan, pamilya natin. Ang pamilya ko nandyan. Nandyan kayo sa Pilipinas. Hindi naman ako habang buhay na dito. Uwi-uwi ako. Kaya, yung mga nangyayari ngayon, apektado din po ako. Nalulungkot ako. Anong nangyari sa ating ano, kasalukuyang administrasyon ngayon. Grabe. Talagang minadali nila eh, kasi alam malapit na yung eleksyon eh. Minadali talaga. Wala, wala. Ano kaya mangyayari doon? Sana maging okay lang si Tatay Digong. Sa tingin niyo mga ano, kababayan, tama ba yung ginawa nila? Paglabas ng TRO, wala na. Nakuha na si Tatay Digong. Nailipad na. Kinuha na nila. So anong ano yun? May kaso ka. So yun, ano, ipag-pray na lang ho natin na maging okay yung kalusugan ni Tatay Digong, na siya lang mag-isa doon kasama yung kanyang nurse. Hindi nakasama sila Mama Honeylet yata. Kasi wala eh. Si Tatay Digong lang ang ano, inalalayan paakyat doon sa private plane na yun. So yun lang po, ano, panoorin niyo na lang ho yung aking video. Maraming maraming salamat po sa inyo. To God be the glory.
Papasukin. Nakikiusap po ako, pagdasal po natin si Pangulong Duterte. Okay na, okay na. Bumaba na ako. Baba na ako. Bababa na ako para...
Bababa na siya.
Bababa na ako para makabalik na siya. Hindi na ako papasok. Ayaw akong papasukin dito.
Notary lang siya. Right niya yan. Notary lang. Notary lang. Notary lang. Notary lang! Notary lang! Notary! Karapatan ng kliyente yan! Wala nang kaso eh!
Sir, nakikiusap kami, sir.
Asa ni PRRD, pare?
Nakikiusap kami, sir.
Pabayan yan.
Oh, sir. Si ano, sir, si attorney, sir. Yes, sir.
Naiintindihan namin yun.
Yes, sir.
Notary lang naman eh.
Sir.
Pakibukas na lang, notary na lang, notary na lang eh.
Opo, sir.
Bro, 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 pagbigyan mo na, notary lang yun naman eh. Nasa batas yan.
Sir, papasok na po sir. Kung ano daw sir yung lumabas sir, sila daw sir ang papasok sir.
Di, sila lang, sila lang.
Hindi, sandali lang, Teniente.
Sir.
Sandali lang, may usapan naman tayo. Yung notary lang, papasukin lang.
Notary lang. Yun lang.
Usapan naman tayo, yung notary lang.
Notary lang ang papasok.
May usapan tayo.
Sige.
Ano po muna kayo?
Pwede ba papasukin yung abogado lang naman, pakiclear lang po, pakiclear lang.
Notary lang.
Opo, sir.
Naiintindihan namin trabaho ninyo, pakiclear lang yung abogado lang.
Notary lang.
Yes, sir. Pinarating ko po, sir. With regards sa
Karapatan ng bawat Pilipino magkaroon ng abogado. Alam niyo yun.
pinarating ko po, sir. Pinarating ko, unfortunately, sir, yun po ang instruction sa amin, sir.
Naiintindihan namin kayo, naiintindihan namin kayo.
Opo, sir. Opo, sir.
Nakikiusap lang po ako.
Opo, sir.
Pakipaalam lang po ng mabuti.
Opo, sir.
Notary lang naman ay papasok eh.
Yes, sir.
Sige bro.
Hininga na po namin ng request yun, sir. Kami, sir, wala kaming intensyon na
Si attorney.
i-obstruct, sir, ang batas, sir.
Pakipaalam na lang po. Andiyan yung abogado.
Opo, sir. Pinaalam ko na po, sir. Pinaalam
Karapatan ng bawat Pilipino yan.
ko na po, sir.
Ano raw, Teniente, ano raw dahilan?
Eh, yun po, sir, ang instruction sa amin, sir.
Eh, alam ko, sumusunod lang, pero anong dahilan? There must be a reason.
Sige, pakiusap lang, yun lang. Ano lang, pakiusap lang.
Notary lang.
Pilipino tayo. One love, one nation. Ano ba yan? Notary lang yan, siya lang papasok. Abogado lang ang papasok, abogado. Notary lang. Sige, papasukin na lang yan, sir.
Notary lang. Notary.
3 o'clock lang, Teniente. Hanggang 5 o'clock lang Supreme Court.
Abogado lang, abogado.
Notary lang.
Hinahabol lang kami, 5 o'clock lang ang
Teniente, hanggang alas 5 lang ang Supreme Court. Aray ko, boss.
Pare, pare, pare. Nandito si sir. Huwag na, huwag na.
Wala po, sir. Yun po, sir, ang instruction.
Pare, yung notary lang naman eh.
Sir, na-erase ko na po yung concern, sir. Unfortunately po, sir, yun ang instruction sa amin, sir. Yung document lang po na kinukuha, yun lang po yung dadalhin.
Hindi, yun na lang, yun na lang. Document lang naman eh.
Sandali, sandali, sandali. Kailangan manumpa ni
Yun lang.
Opo, sir.
PRRD doon sa notaryo.
Opo, sir. Pero na-erase na nga po namin yung concern na yun na, sir.
Okay.
And then, ngayon yung document, sir.
Parating mo lang, parating mo lang.
Yun na lang.
Parating mo na.
Yung document, sir. Yung document, sir. Dali na, sir.
Padalhin niyo yan.
Iparating mo na lang daw.
Opo, sir. Naiparating ko na po, sir. Naiparating ko na po, sir.
Okay. Sama natin si Madam. Susunod naman kami sa inyo.
Opo, sir. Opo, sir. Ano po muna tayo? Papasok na natin.
Antayin natin, antayin natin.
Dito na po kayo. Mga sirs.
Papel, sir, papel lang naman yun eh.
Mga dito na po kayo.
Papel lang.
Dito.
Papel lang.
Sumakay na po kanina, hindi pa rin po. Ayaw nilang papasukin. But anyway, Ayaw nila kaming papasukin. Importante muna yung kalusugan ni Pangulong Duterte. Kulang-kulang yung mga, sana yung mga Pilipino ang dapat humusga sa kapwa Pilipino.
Ang
Ginawa ni Tatay Digong ang lahat para makauwi ang mga anak natin na hindi nasasaktan sa gabi. Kayo na po ang humusga. Ang Pilipino dapat ang humusga. Nakakalungkot, at his age, 80 years old, dinala pa sa ibang bayan. Please pray for his safety and health. Alam ko na may karamdaman po si dating Pangulong Duterte. Ako mismo eh, kasama ko. Tuwing nasa hospital siya, kasama ko. Alam ko ang karamdaman niya. Alam na alam ko yan. Baka hindi niya kayanin. Baka hindi niya kayanin mapalayo. Paano yung medisina? Sino mag-aalaga sa kanya? 80 years old? Papadala mo sa napakalayo bansa. Kayo ang tanungin ko. Kayo ang tatanungin ko. Pilipino, kayo ang humusga. Thank you. Salamat sa inyong suporta.